Wala na, buhay ba? Buhay pa. Hindi, sabi ko tumawag ng pulis sa fire truck.
Ito ang dinatnan ng kalunos-lunos na sitwasyon ng Calumpit Rescuers. Matapos makatanggap ng tawag na isang modern jeepney ang nalaglag sa tulay sa kabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Iba o Este sa Calumpit sa lalawigan ng Bulacan. Nagkakagulong mga tao, duguang mga pasahero, maliban sa driver ng modern jeepney, may mga estudyante, empleyado at matatanda. Ang ilan makikitang hirap pang makagalaw dahil sa mga natamong pinsala mula sa pagkakaipit dahil sa biglaang pagkahulog na naturang sasakyan.
Dito, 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 dito! Hawak, hawak ko!
Ang sitwasyong ito, nakunan ng mga bystanders na agad na rumisponde sa lugar. Hagip din sa in-upload nilang video sa social media ang nakahiga at sugatang babaeng ito. Ilang dipa mula sa kanya ang isang nayuping tricycle. Dito na mas nakita na maliban sa modern jeepney na nahulog, isang motorsiklo ang nasa tabi nito. Sa video rin, makikitang nagtutulong-tulong ang ilang nating mga kababayan na maiangat ang mga naipit na pasahero. Lumabas ang karamihan sa kanila mula sa bintana na. Ilang minuto rin ang lumipas bago nakarating ang Calumpit Municipal Disaster Risk and Reduction Rescuers. Isa ang minamanehong ambulansya ni Carlo sa unang nakarating para rumisponde sa nasabing lugar. Agad silang nagsagawa ng assessment upang masuri ang sitwasyon at ang mga pag-iingat na kinakailangang mailatag.
Tumawag sa dispatcher namin, kaya po nalaman ng tropa. Kaya po yung dispatcher namin, nagpa-responde na po, nagpatakbo na ng ambo. Tapos, dahil po madami, dalawang ambo po kagad yung tumakbo. Tapos yung isa po kasi nasa biyahe. Nung nalaman nung nasa biyahe, dumiretso na po sila doon. Ready naman po lagi yung mga ambulansya namin. Yung mga need na equipment nandoon na po sa ambo.
Hindi naging madali para sa grupo nila Carlo ang isinasagawang pag-rescue sa mga nadaganan at naipit sa nakataob na modern jeepney. Maliban kasi sa pwesto nitong nakapatiwarik, wala silang maayos na madaanan at matapakan dahil sa malambot ng pinagbagsakan nito. Kalkulado ang bawat galaw para masigurong hindi na madadagdagan pang sugatan at mapapahamak na iba pang individual.
Medyo magulo po kasi nga po maraming bystander. Sa amin po talaga, protocol namin, assess muna po yung pasyente hanggat maaari huwag galawin. Eh, yung mga bystander po, gusto pong makatulong niyan. Okay naman po yung ginalaw nila, yung mga minor injuries lang, yung mga nakita na nila na nakakatayo, nakakalakad. Pero once po na hindi naman makagalaw, advice po namin, huwag munang galawin. Antayin dumating po yung may alam. Meron pong hindi makalabas sa bus, may nakaipit sa baba, tapos yung pa pong pesto, halos damo lang na may tubig tinatapakan namin. Nahirapan po kami ipesto yung longboard namin. Pero nagawa naman po ng paraan, sa tulong na rin po nung mga kasamahan ko.
Hindi bababa sa 20 pasaherong nasugatan habang dalawang taong nasawi dahil sa aksidente. Ang dalawang ito pawang pasahero na nabanggang tricycle. Sila na pala ang mga biktima na makikita sa video ng isang netizen na nasa ilalim ng motorsiklong ito.
Yung iba po, ulo tama, kaya siguro po nahihilo. Pagka po hindi sila makagalaw, ma'am, kaya po kailangan po natin i-stabilize muna. Baka posible po kasing sa spinal cord, SCI po yung ano, sa spinal cord tama. Kaya kailangan po natin bigyan sila nung tamang stabilization. Meron pong isa, pagdating po namin, sa assessment po namin, ano na po, expired na. Yung isa po, kaya may nasa ilalim, medyo humihinga pa po. Umabot po sa ospital.
Bagamat nalapatan ng paunang lunas o first aid ang karamihan sa mga pasahero, pabalik-balik pa rin ang mga ambulansya sa dami ng kinakailangan dalhin sa ospital.
May mga estudyante po, tapos may teacher po, ang mga pasahero po ng bus. Tapos yung sa tricycle po, parang isang pamilya. Opo, may senior po.
Ayon sa operations head ng Calumpit MDRRMO na si Albert Mailig, hindi na bago sa kanila ang mga vehicular accidents dahil ito ang madalas nilang respondihan sa kanilang bayan. Anya, train ang lahat ng personnel ng kanilang grupo, lalo na ang mga nag-ooperate sa kanilang rescue ambulance.
Dating walang mga rescue unit, pero meron tayong mga ambulance. Pero yung pilot noon, wala siyang knowledge on how to give first aid. Pero po ngayon, Meron na tayong mga personnel na well-trained, undergo by the Red Cross Philippines, yung ambulance tsaka sa rescue ambulance. Magkaiba po yun. Kaya po yung iba, ang sinasabi, nakawangwang, wala namang pasyente, which is hindi po nila naintindihan. Pag kasi doon sa rescue ambulance, pag umalis, oras na umalis dito sa office at nakawangwang, ibig sabihin, may call na for emergency. Ang akala nila, napakadali ng buhay ng mga rescuers. Hindi po. Hindi po. Oras po na yan ay tumungtong o pumasok sa isang ambulansya, ang isang paa po niyan ay nasa hukay na. Hindi nila alam kung saan sila pupunta. Hindi po nila alam kung ano ang dadalhin, kung saan ba sila susuot, kung ano ba yung kanila mismo pupuntahan. Yun po sana ang maintindihan ng ating mga constituent na magbigay tayo ng konting respeto.
Naku, minibus, tricycle.
Ipinaliwanag din niya kung paano nakatanggap ng tawag ang kanilang grupo at ang proseso ng pagresponde na kanilang ginawa.
Meron kaming rule, ma'am, dito. Ang kailangan, pag tinawag, pag may humingi ng tulong agad, pag nag-ring ang phone at kailangan ng rescue team, as much as possible, 3 minutes to 4 minutes, kailangan nandun na sa scene. But, ang sabi ko nga po sa inyo, hindi lang sila ang nangangailangan. Tulad po dito sa amin, dito sa Calumpit Rescue, tatlong ambulance lang po kami ang meron. Lahat po siya nagagamit. Yung una, ang pinatakbo yung one ambo lang. Eh, naka-live siya. So sabi niya sa akin, "Sir, need pa ng ambo." So yung pangalawang ambo, takbo ulit. So kulang pa rin. Tumawag po tayo sa PDRRMO. Humingi po ako ng help. So papunta na. Sabi ko, mukhang kulang pa to. Kaya tumawag po ulit tayo ng Malolos Rescue Squad. Kumbaga nagtulong-tulong, hindi namin ito kakayanin na mag-isa lang. We need help.
Apila nila na unahin muna ng mga taong tumawag sa kanilang hotline o Facebook page bago mag-video sa aksidente para agad sila makapagresponde.
Nung last time, meron pong aksidente, vehicular accident, diyan po sa may crossing. May nag-live. Ang sinasabi niya, rescue, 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 tawag yung rescue, rescue, rescue. Yung sa live niya na yon, nababash po kami. Ano ba naman yan? Ang tagal ng Calumpit Rescue. Ang lapit-lapit na lang. Kaya meron pong ding mga sumagot sa kanya dun sa live na dapat kasi inuna mo muna yung pagtawag dun sa rescue. Kailangan mo na may tawag. Kahit kumbaga nasa office sila, hindi nila alam kung merong aksidente. Wala silang alam. They have to call or kailangan mo nilang magpunta rito. Magsabi, oh, meron po doong aksidente. Kung may tao rito, tatakbo ka naman kaagad sila eh. Meron kaming page, nandun po lahat ng contact numbers ng aming hotline. Yung mga numbers namin, kalat na rin po dito sa amin.
Malaki ang ginagampanan tungkulin ng mga rescuers, lalo't inilaan nila ang kanilang oras at panahon para magsanay na magligtas ng buhay.
Bilang mga rescuers, yung pagtulong at yung tinutulungan, eh nakakataba po ng puso. Masasabing kusang loob namin ibibigay yung tulong namin sa inyo na wala kaming hinihinging kapalit. Simpleng pasasalamat lamang ay, kumbaga ma'am, nakakataba sa puso.
Mabilis din ang pagresponde ng mga pulis ng Calumpit, Bulacan. Kasalukuyan nakakulong ang driver ng nasabing e-jeepney habang nag-aantay ng pagdinig sa isinampang kaso rito. Ayon sa kanilang hepe na si Lieutenant Colonel Meru, pagdating sa lugar ay siniguro ng kanilang grupo na maayos ang daloy ng trapiko at paalisin ang ilang mga nakikiosyoso lamang sa lugar para bigyan daan ang isinasagawang rescue operations ng pinagsamang puwersa ng MDRRMO at PDRRMO.
Siguro yun, or 2:30, may tumawag sa amin na meron daw na hulog na ang initial report is minibus. Pero nung pinuntahan ng patroller natin ang unang nagresponde, nalaman na ito ay modern jeep.
Dun sa tawag na yun.
Oh, within 3 to 5 minutes, ano doon na po kami, yung patroller natin. Naunahan kasi kami nung MDRRMO. So nagre-rescue na yung personnel ng MDRRMO. So ginawa natin tropa ng kapulisan, nag-assist kaagad doon sa traffic. Napaka-traffic nun eh. Grabe. Siyempre yung iba, nakikiusi lang. Ayun. <laughs> Dumami yung mga sasakyan na humihinto, kaya mas sumikip yung traffic. Kahit wala pong aksidente doon, traffic yung area na yun eh. Driver, nung dumating yung patroller, nakita nila na inaahon doon sa Pangpang. Bato yung ilog yun eh. Inaahon siya. Tapos nire-revive na. Pagkaahon, nire-revive. Humihinga pa siya noon eh, yung tricycle driver. Nire-revive nila doon sa kalsada ng mga MDRRMO. Tapos yung isang driver naman, nung sa modern jeep, kinuha din doon, pero minor lang kasi injury, pero pinadala pa rin natin sa hospital para mabigyan ng paunang lunas.
Kawalan ng preno itong naging dahilan ng driver ng modern jeepney na may plakang NIF 2764. Napakabig umano siya sa kaliwang bahagi ng daan at saktong nakabanggaan ang paparating na tricycle na pawang may sakay na mga oras na yon. Nakausap na ng kanilang tanggapan ang operator ng modern jeepney.
Ongoing pa rin po yung investigation, pero initially, Base doon sa mga testimony tsaka statement ng driver ng modern jeep na walan daw siya ng brake. So instead na banggain niya sa mga sasakyan sa harapan niya, kumabig siya sa kaliwa. Pagkabig niya sa kaliwa, doon naman nahagip yung tricycle. Then dumire-diretso sila doon sa pangpang. Naisampa na po natin kahapon sa piskalya yung kaso. Reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries and damage to properties. Nakikipag-collaborate po kami sa local government unit para sa pagpapatupad po ng mga local ordinances, especially doon po sa traffic. Yung traffic enforcer din po ng LGU, naka-under din po sa atin. Kaya namamanduhan po natin yung mga traffic enforcer. Then yung sa communication po, yun po siguro ang dadagdagan natin. Nagpapasalamat po kami na mayroong mga media na katulad nyo upang magpahatid po ng mga impormasyon para sa seguridad ng ating mga mamamayan, lalong-lalo na po yung mga gumagamit ng kalsada.
Na Carmex Jeepney Transport Service Cooperative. Agad din kumilos ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board at nagpalabas ng preventive suspension sa operator ng modern jeepney. Magkakaroon din ng masusing investigasyon ng kanilang tanggapan sa Region 3 at binigyan ng 15 araw para makapagpasa ng resulta ng kanilang pagsisiyasat. Naglabas naman ng show cause order ang Land Transportation Office o LTO nitong Huwebes laban sa tsuper at may-ari ng modern jeepney para sa pagsasagawa ng investigasyon.
Hindi, sabi ko.
Malaking bagay para sa ating mga kababayan ang mga transportasyon na makapagbigay sa kanila ng komportable at maayos sa biyahe, kung saan makararating sila sa kanilang destinasyon ng ligtas at walang anumang aberya. Responsibilidad hindi lamang ng driver ang maayos na pagmamaneho. Responsibilidad din ng operator na tiyaking nasa kondisyon ng mga sasakyang bumabagtas sa ating mga lansangan. Dalang bawat pasahero hindi lamang basta mga tao, mga buhay ito na may pamilyang uuwian at may mga pangarap na binubuo. Huwag na sanang maulit pa ang aksidenteng ito, na maiwasan sana at hindi na kailangan pang may magbuwis ng buhay.
Humihinga pa! Humihinga pa!
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net25 social media pages at Net25 TV.